Luto na yung ulam natin. Tinolang manok, halo, uh, hinaluan natin ng upo. Yan, halikat. Samahan nyo akong kumain. Isang maganda pagpalang araw sa lahat. Yan ay galing tayo ng trabaho at magluluto tayo ng tinola. Haluan natin ng upo. So, samahan nyo ako. Ay. Ganito ang buhay abroad. Buhay O F W. Wala kang asahan. Pag galing mo ng trabaho, pag uwi mo, ikaw ang magluluto. So, kumusta naman ang buhay-buhay mga ka-O F W? Mga kababayan ko sa Pilipinas, isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. So, ano sabi ko, ito yung lulutuin natin. Tinola. At uh, wala kasi akong mabili, mabili isang ibang gulay kanina, kaya nakikita ko upo. Yun. Yung ihalo natin. Ano na, uh, papasok na ang taglamig dito. So magwi-winter na. Uh, buhay O F W talagang sakripisyo. At uh, napakahirap. Mahirap mapalayo sa pamilya. Kaso tulad ng sabi ko, kailangan ng sakripisyo talaga. Gigisa muna natin itong ano, sibuyas, luya. So, ano na, November, December, Pasko na naman. Mag two thousand twenty-six na. Ayun. Gigisa muna natin. At Minsan na uh, pagpagod, tinatamad magluto, pabilisang ulam. Pag nagsaing ka, ilagay mo na lang yung itlog, sapaw, o kaya magprito ka ng itlog, o kaya dilata. Yun ang pabilisang ulam. So, <laughs> talagang ganyan ang buhay abroad. Lagay na natin to. Para maluto na natin at uh, makakain na rin tayo. So, samahan niyo ako mamaya. Okay. Igisa muna natin. So, ayan. <laughs> Takpan muna natin para magisa konti. Tignan nga natin. Ayun, kumukulo na. Uh, konting-konti na lang, pwede na natin ilagay yung sahog na upo. Konti pa. Ayun, pwede na. Kanina pa kumukulo, so ihalo na natin tong may konting sili. Ang patanggal ng lansa. Tapos, ito pala ay ano, upo. Ah. Ikaw ba, kabayan, O F W, nasubukan mo na rin bang ihalo to sa tinola, upo? Yan. So, ayan. Maya-maya konti, katalo na yan. Maluluto lang yung upo. Okay, okay na yan. So, maghintay pa tayo. Mga takpan muna natin. Mga ilang minuto. So, habang hinintay natin maluto yung niluluto nating ano, tinolang manok, hinaluan natin ng upo. So, magkwentuhan muna tayo. Kumusta ang buhay-buhay mga kababayan, mga ka ka-O F W sa mansulok ng mundo? Kumusta ang buhay-buhay nyo sa dito sa ibang bansa, sa mampanig ng mundo at mga kababayan ko sa Pilipinas?
Kumusta na kayong lahat? So, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. <clears throat> Sabi nga nila, O F W daw ay napakasarap. Oo, napakasarap pag sumesoldo ka. Pero hindi naman lahat ng O F W ay siniswerte. So, at saka mahirap din. Alam niyo, nung pumunta ako dito, yung buhok ko, yan, itim lahat yan. Ngayon, tingnan nyo, oh, puti na. <laughs> Halos kalahati na yung puti. Kinukulayan ko na nga lang yan eh. Pero wala tayong magawa talaga dahil uh, kailangan pa natin magsakripisyo. Talagang ganyan ang buhay. So, napakahirap, napakalungkot ang maging isang O F W. Kaya yung lagi kong sinasabi, pag kasama mo yung pamilya mo sa abroad, dito sa abroad, maswerte ka. Ayan o. Yan, kumukulo na. Malapit na yan. Uh, dahil uh, hindi mo na sila kailangan namimiss araw-araw, nakikita mo. Pag uwi mo sa bahay, kasama mo sila, kumain. At saka, alam nyo ba, dito kasi kanya-kanya kami dito. Mas maganda kasi. Napakahirap yung kanya-kanya, kumain ka mag-isa. Pero mas maganda kasi yun eh, para pag tinamad ka, magluto, bibili ka lang sa labas, solve ka na. Talagang ganyan ang buhay dito sa abroad. Talagang ano lang, uh, diskarte lang talaga. Katulad nito, linuto ko na to. Isang buong manok to, hindi ko na mauulam ng isang beses to. So, ano, aapaw. <clears throat> Pag malamig yan, ilalagay ko na sa ref. So, ipangat-pangat ko na lang yan. Pangalawang init, pangatlong init, hanggang maubos. <laughs> Ganyan talagang ano yan. So, malapit na maluto at uh, kakain na rin tayo. Medyo gutom na rin. Kasi, panggabi tayo ngayon. Uh, time check na. Alas dos na ng ano, madaling araw. Sa Pilipinas, advance ng five hours, uh, two oh seven. So sa Pilipinas, two, three, four, five, six, alas siyete na ng umaga. So, here we go. Malapit na maluto yan. Samahan nyo ako kakain mamaya. Tinolang manok na may upo. <laughs> Ayun, luto na yung uh, tinola nating manok na Upo, upo to, hinalo ko. Yan ah. So okay lang pala, wala kasi ako makitang gulay kanina, kaya sinubukan ko. So halika't samahan niyo akong kumain. Tinolang manok na may upo. So ayun, nakaluto na tayo at uh, halika't kakain na tayo. Kunting kanin. Saka ito na yung ano, yung makita, tinolang manok, hinaluan natin ng upo. Wala kasi akong makitang ibang gulay kanina eh, diyan sa Bakala. Bakala tawag nila dito, kung baga sa atin, sari-sari store. Ayos naman pala. So, medyo maanghang pala yung sili. Dalawa lang nilagay ko. Pero okay lang. Tama lang. Pagkatapos kumain, tulog na naman. Pagkagising, kasi panghapon tayo, trabaho na naman. Ganyan naman yung umiikot ang buhay ko dito. Trabaho, uwi, kain, tulog. Paggising, kailangan papasok sa trabaho. Pag uh, dumating yung day off, maglalaba. Pagkatapos maglaba, ayun. Tanghali na naman. Tulog, pasok na naman. Ganun lang. Hmm. <coughs> Sorry. Ang buhay O F W. Masarap pakinggan. Pero isang sakripisyo. Mga kababayan, halika't kumain tayo. At saka yung mga katulad kong O F W. Paano naman ang style nyo na ano?
Sa pagluluto ng kanin, pagluluto ng ulam. Pangat-pangat din ba? Kasi isang tulad sabi ko, isang buong manok tong linuto ko. Hindi ko naman makakain ng isang beses yan. So, pag lumamig, diretso sa maliit kong ano, rep, pangat-pangat na yan hanggang maubos. Pangalawang init, pangatlong init, pang-apat na init, pangat. <clears throat> Okay rin ito no, ano? Uh, upo pala na ihalo dito sa tinola. So, katapos kumain, manood muna sa social media habang pinababa natin yung kinain natin, tapos tulog na. Dito ang ano, manok, mura lang manok dito. Kung tutuusin, mahal ang gulay. Mahal ang gulay dito. Mura lang ano dito eh, mga yan ang pinaka pambansang ano dito. Pagkain, manok. Meron din ano dito, bilihan ng manok yung live. Actually, panggabi kasi ako eh. Pero pag uma, pang umaga ako, malapit lang din yung binibilang ko dito. Susunod. Actually, may video na ako doon dati. Kukuha na natin yung video yung binibilang ko ng manok na live. So, solve na tayo dito. Kunti, uh, maya-maya konti. Ayos na. So, papaano? Kain muna ako. At uh, mga kababayan, mga ka-O F W, maraming maraming salamat sa iyong pagsama.
At again, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Pa-support naman ang channel ko, like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong mga videos.